So, hey guys! So, today is the last 2 weeks of September and wala akong masyadong ginagawa today. It's because it's raining, you know what I'm saying? So, ayun, as of now, dito lang naman ako sa bahay pero medyo nabobored ako kaya yun din, yung reason kaya parang inopen ko ulit ang camera natin at mag-take ng video, it's because nai-inspire na naman ako mag-upload and mag-edit. And I'll be showing you the status outside this world. Hi guys, medyo cloudy and mamaya feeling ko lalakas na naman yung ulan. Yon. And today, medyo nagbabalak-balak ako na ano, tawag dito. Medyo nagbabalak-balak ako na mag-exercise today kasi nga, yung friend ko is nag-aaya siya na pumunta ng La Union this October. And matagal na talaga namin siya pinaplano. Buti na lang guys, meron pa akong budget. And kaya na naka-keep for vacation. So, yun, baka plan ko rin na mag-exercise. And also guys, habang ito nga, nagsasalita ako, gusto ko rin ipakita sa inyo na bumili pala ako ng plant. Medyo malalaki lang yung mga ano niya. Ito, oh. Yan, malalaki. Pero mukhang maganda naman sa ano natin. And after that guys, medyo nagpaplano ako na pumunta ng Ayala today. It's because parang gusto ko na bilhin yung sapatos na nakita ko. Kasi last week, eh, napadaan ako sa Ayala and I think na maganda rin yung color na yon. It's color brown. Brown siya lahat na Spezial na Adidas. And na-realize ko na meron pa naman akong black. Meron na akong black shoes. So, let's try the other color naman. So, which is yun nga yung napili ko na brown. Para, wala, i-gaslight natin kasi nga last time nagpagawa rin ako sa Sunnies ng brown na salamin. So, yan. Yun lang. So, yun guys. So, for today, siguro, yung vlog na ito is I'll be showing you a week in my life. Let's start it. So, may biglaan ako ng schedule ng 5 p.m. And para hindi ko ma-miss yung aking pag-workout today, gagawin ko na siya since 2:30 pa lang naman and maglalaan ako ng 30 minutes para makapag-exercise. And after nun, maligo na ako ng diretso. And hopefully, walang tao sa taas. So, yan. So, yun guys, mag-prepare lang din ako para makapag-workout ako sa taas and hopefully sana walang tao. And after nun, yun, magsa-start na ako maligo. And yan, nakapagpalit na ako ng outfit. And para medyo pagpawisan tayo, magja-jacket na lang din ako. Ayan.
Para pagpawisan lang din agad tayo. Magsusuot na lang ako ng jacket. So, para mas mabilis. So, let's go upstairs. Oh, hi guys! I'm done working out and as you can see, perfect body with a perfect smile. Ngayon guys ay mag-prepare naman ako for the 5 p.m. schedule today and I'm so happy kasi naka 30 minutes naman ako sa taas kanina and medyo hindi lang ako nakapag-take ng video kasi nahihiya ako guys, ang daming tao and sobrang small lang din ng space. So, yun, good thing naman is first time ko yun, may mga kasama na nagwo-workout. And nakakailang pala no, na may kasama ka nagwo-workout kasi wala, para tinitignan ka nila kung tama ba yung form mo, kung tama ba yung pinagagagawa mo, pero confident naman ako. And kung i-judge niya ako, i-judge ko din siya. <laughs> So, anyways, rest lang ako ng konti guys, and yeah, prepare lang ako for 5 p.m. schedule. So, I'm done preparing guys, and here's the outfit lang today. Yes, and magdadala pala ako ng gamit guys kasi di ba nga, pupunta ako ng Ayala and let's see kung susunduin tayo ni Zidon. Sabi niya 10 p.m. pa daw siya, so baka medyo matagal yon. And kaya, yon, let's go! So, hi guys. So, yun, kakauwi ko lang and nag-iisip-isip ako kanina kung ano ang gagawin kong dinner. And may nakita ko sa TikTok na buldak, kaya napabili tuloy ako sa Alfamart nitong buldak carbonara. Actually, first time ko tong gagawin kasi nga, hindi ako kumakain talaga nito guys kasi sobrang anghang. Pero since nag-search ako paano malesen yung pag-anghang niya, kaya nag-try ako, bumili ako ng, check ko muna kung meron akong evaporada, pero yung alternative ko is yung milk ko na nandiyan. And also guys, na ako ng spam, and kaya medyo maingay yung background ko kasi nagbo-boil ako ng egg. So, i-try natin to guys kung magsa-successful tayo for today. And, ayun, i-share ko lang sa inyo kung perfect ba ang pagkakaluto natin. So, yeah. Muna ako nitong noodles.
Hindi ko talaga siya kayanin. Oh my God. Wow, so yummy! So guys, finished product. So, ayun guys, ito na yung pinaka-finished product niya. Ang dami! You know what I'm saying? So, nag-slice lang ako ng apat na Spam and yung na-boil kong egg kanina. And also guys, nagtimpla na rin ako ng lemonade para sa ano mangyayari sa ano na to. Para sa just in case na maanghang pa rin siya. Pero nang na-taste ko kanina, parang feeling ko hindi na siya maanghang. Pero nadadamihan lang ako. Anyways, let's taste it first. Medyo nagsisticky na siya kasi medyo nauna ko na siyang tinry kanina. <laughs> Ang sarap niya, pero ang anghang pa din. Pero kaya ko yung anghang niya. Basta guys, kung gagawa kayo nito, kung ayaw niyo ng sobrang anghang, anghang pa rin siya guys. I think it's because nga dun sa sauce. Pero I think na kung gagawa kayo nito, mas madami yung milk niya. Pero ang sarap. And yung cheese. Pero kaya ko siya guys. Like, mild, hot, 2% hot, ganon. 2% hot lang siya. Ang sarap. Isa pa. Ang sarap. At lagyan natin siya ng Spam.
I think this is to go for you to bring to the event and style. This is it. So, I think I styled it well because nag-shine yung bag sa outfit na to. So, feeling ko lang guys. Okay lang ko
So, hey guys, I'm done cooking with my breakfast. Medyo late ako nagising kasi nga medyo umuulan-ulan. So, ayun guys, one of the reason, habang kumakain ako, pero feeling ko hindi ako makakakain kasi habang nagkukwento ako. Pero, I'll try my best. And yun, na siguro, na-realize ko kanina habang na nagluluto ako na hindi ganon ka-totally ako nahihirapan na maghanap ng pagkain ko guys. Kasi, tawag dito, sa ibang video na napapanood ko, parang kapag nakatira ka sa condo, usually talaga ang problem mo is paano ka maghahanap ng pagkain. Kasi guys, nakakatamad kaya maghanap ng pagkain sa labas, lalo na kung malayo dun sa area mo, di ba? So ako guys, hindi ako gano'n nahihirapan. It's because Maraming karinderya dyan sa baba namin and very accessible talaga. Like, nandito na rin yung mga nandito na rin sa so anyways, may mga dumadaan na ambulance. But parang ang dami. Oh no. Tawag dito, nasaan na nga ako? So, ayun, very accessible since pagbaba mo lang, nandiyan na lahat ng, wait, very accessible na rin sa mga transportation, sa mga convenience store, and even sa mga grocery. Sobrang lapit ko lang, kaya hindi ako ganun totally nahihirapan. Ang pinaka nahihirapan lang ako, guys, is ngayon, is kailangan kong bumili ng mga rice sa baba kasi nga, wala kaming rice cooker kasi hindi ako nag-decide na bumili ng rice cooker since ayokong makasayang ng mga kanin. Kaya, ayun, hindi na lang muna kami bumili since ako nga lang din usually ang mag-isa dito sa aming unit. So, anyways, so before, nung wala pa masyadong ano dyan, yung wala pa masyadong karinderya sa baba, ang ginagawa ko, kapag may time ako, is umuwi talaga ako sa bahay namin and bumababa ako sa isang market doon na maraming karinderya. At sobrang, sobrang sarap ng ulam talaga nila. So, ang ginagawa ko, bumili ako ng mga Tupperware and bumibili na ako doon ng 2 to 3 na ulam and yun yung sinastock ko dito sa ref para may ulam na ako sa ilang days. So, yun. Kaya, minsan lang talaga, inaano lang ako ng katamaran ko. Tawag dito, dinadapuan lang talaga ako ng katamaran ko. Kaya usually talaga, guys, tinatamad talaga lang ako lumabas para maghanap ng food ko. Pero guys, sobrang thankful naman ako and sobrang disciplined kasi eto, pag lunch na, kailangan ko talagang kumain and hindi dapat ako kumain ng tanghalian sa mga afternoon na, yung mga 2 p.m., 3 p.m. Kaya perfect naman ako dun, guys. So, yun. Yun lang. So, ngayon guys, since ano, tira naman akong pagkain kagabi, niluto ko ulit yung Spam and yung egg and yung tawag dito, tira kong ring ulam kahapon na tinola. Yan, so para may konting sabaw naman tayo. So, ayun, ganyan yung usually na ginagawa ko. Kung ano yung tira ko kagabi, yun na rin yung kinakain ko sa umaga. Or, since nag-grocery naman ako, pag ayoko masyadong gumastos, is kumukuha na lang din ako dyan. And yung iba, ginigisa-gisa ko. Like yung corned beef, yung mga sardinas. Since ayoko silang kainin ng sobrang plain lang, ayan, naggigisa-gisa ako, nagluluto-luto ako. So, yun guys, medyo na-gets nyo ba yung kwento ko? Sana naging helpful naman siya. Ano pa ba? Ano? So, kain muna ako, guys.
So, hey guys! Today it's Monday and this is the last day of a week in my life. Pero since Monday nga ngayon guys, actually dapat kahapon na mag-end yung video. Kaso guys, hindi ako nakapag-take ng video. It's because na nahihiya akong mag-take ng video doon. And medyo focus kami sa movie na pinanood namin, yung Minamahal. Kaya ayun, kaya parang hindi na rin ako nag-take ng video. Pero yun guys, before I end this video, gusto ko lang muna i-share sa inyo kasi nga ngayon is parang gusto ko lang muna i-share sa inyo kasi recently, ang mga fina-follow ko sa Threads ngayon is how to change your lifestyle as an adult. By the way guys, sa mga nakikita niyo sa face ko, ayan, naglagay ako ng Oxecure yung pod kasi nga medyo nagpipimple ako ngayon. So, hey guys! Today it's Monday and this is the last day of a week in my life. Pero since Monday nga ngayon guys, actually dapat kahapon na mag-end yung video. Kaso guys, hindi ako nakapag-take ng video. It's because na nahihiya akong mag-take ng video doon. And medyo focus kami sa movie na pinanood namin about yung movie na pinanood namin, yung Minamahal. Kaya ayun, kaya parang hindi na rin ako nag-take ng video. Pero yun guys, before I end this video, gusto ko lang muna i-share sa inyo kasi nga ngayon is parang gusto ko lang muna i-share sa inyo kasi recently, ang mga fina-follow ko sa Threads ngayon is how to change your lifestyle as an adult. Ganon. Pero yun, how to change yung mga something healthy, yung mga workouts, ganyan, kung ano ba yung mga dapat gawin. And yun, medyo nagiging conscious ako sa mga ganon. Kaya parang ayoko din ilagay yung sarili ko sa time na, alam mo yun, yung parang ayoko na afternoon lang din yung gumagalaw yung katawan ko. And as much as possible, habang hindi pa ako ganun ka-busy, at least, di ba, morning pa lang is for the kayod na tayo. So, by the way guys, this is the first time pala na mag-share ako ng book sa inyo. And ito yung nabili sa akin ni Zina, How to Heal Yourself and How to Heal Yourself When No One Else Can by Amy B. Scher. And yun guys, sobrang ganda nito kasi parang tuturuan kayo nito how to heal yourself, ganyan. So, yung mga approach about your mind, your body, and spirit. And ayun, ang ganda niya guys kasi parang especially dun sa mga overthinkers, sa mabilis ma-frustrate, sa mga, alam mo yun, yung mga mabilis agad na nalulungkot. And usually talaga, especially ako, kapag nakakaramdam ako ng ganong feeling, alam mo yun na puro negative na yung mga pumapasok sa isip ko. So, ayun guys, sobrang naka-help to sa akin kasi parang Alam mo yun, medyo mababago talaga yung pag-iisip mo. <laughs> Oy, hindi, basta mababago ka din ng book na ito. Like, alam mo yun, maa-apply mo rin siya sa sarili mo. And also guys, ano din pala, recently, naghanap pala ako ng mga free journal din sa app, and yun nga, nakakuha ako nitong one day, ano ba to? Ayun, nakuha ko tong day 1, and yun nga, nililist ko lang dyan, dito, yung mga natututunan ko. Ayan, like for example, how to heal yourself when you're frustrated. Ayan, something like that. And yun nga, medyo hindi pa ako ganun kasanay na magbasa ng tahimik. And kaya nagpi-play lang ako ng mga vlog din sa gilid na medyo mahina lang, ayan. So, ayun guys, sana naintindihan nyo yung kwento ko. And hopefully, until 2026, na kahit hindi ganun ka-consistent din yung mga video na i-share ko sa inyo, gusto ko sana at least, 'di ba, makapag-upload pa din ako dun sa time na kung paano ako nag-a-upload. And gusto ko rin mag-share sa inyo ng mga a week and a day in my life. You know what I'm saying? So, ayun guys, dito ko muna i-end yung video ko and let's see sa mga next videos ko and hopefully makapag-upload ulit ako ng mga week na dapat kong gawin. So, this is the end of this video, guys, and thank you sa mga manonood and bye!